Ayoko na.
Ano ka? Tao, engkanto? Tao ka, engkanto? Tatanggalin ko, mag-uusap tayo, ha? Okay? Oy, sumagot ka! Tatanggalin ko, mag-uusap tayo, ha? Ha? Tatanggalin ko to, ha? Itong palito, ha? O, tinanggal ko na, mag-uusap tayo. Pagagalingin mo ba itong babae na to? Hindi. Pagagalingin. Ha? Anong dahilan na nilalagyan mo sakit ng babae? Anong dahilan?
Ayoko sa kanya!
Ano ka ba? Tao ka? Sagot, bakit mo nilalagyan ng sakit ng babae?
Sino pong kasama niya?
Sagot.
Sinong kasama niyan?
Ha? Sagot. Anong dahilan at nilalagyan mo ng sakit ito?
Nagagalit ako!
Nagalit ka. Anong kinagalit mo sa babae na to? Tungkol ba sa pera? Tungkol sa pag-ibig? Tungkol saan? Tungkol saan? Ayoko pa ulit-ulit, ha? Satura repote nito opera rotas. Sige. Pag kinakausap ko, sasagot na maayos, ha? Tungkol saan? Kinagalit mo?
Ayoko sa kanya!
Ano ka ba? Babae, lalaki? Babae ka ba, lalaki? Ah. Ano ba to? Tungkol sa pag-ibig? Ha? Ano to? Tungkol sa pag-ibig? Sagot.
Ayoko sa kanya.
Okay, sige. Tanggalin mo na lang nilagay mo rito. Ha? Pagagalingin mo to, ha? Tatanggalin mo lahat nilagay mo rito, ha? Ha? Sagot! Tatanggalin mo, ha? Ha? O, dalawang kamay. Tanggal. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Kaya tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Ay, nako. Tungkol yata sa pag-ibig to. Tungkol ba sa pag-ibig yan? Ah, tungkol saan yan? Ayaw mo sa kanya. Sa pag-ibig yan, ah. Tungkol saan yan? Pag-ibig ba yan? Ha? Tungkol sa pag-ibig?
Ay nako. Ah, sige, tanggalin mo na lang. Wala akong pakialam sa pag-ibig nyo, ha? Yung ginagawa mong kulam na yan, masama yan. Ha? Kulam ba ginamit mo? Barang. Sagot. Ikaw ba mismo gumawa niyan? Ikaw ba mismo? O nagbayad ka? Ay, pusa. Sas. Di ang birati mo tingkor diyan. Sige.
Ginagamot ka kailan.
Kinakausap kita, sasagot kang maayos, sabi ko, di ba? Ha? Sasagot ka, di ba sabi ko sa'yo pag kinakausap kita?
Iba te, kumukuha ka ng medium, tapos pwede naman pala sa anak.
Lamay. Oh. Gusto mo paglamayan ka, ha? Paglalamayan ka ngayon. Gusto mo? O, sasagot ka pag kinausap ka. Ha? Gusto mo paglamayan ka ngayon? O, may pag-usap ka maayos, ha? Ha? O, tanggalin mo lahat. Tanggal. Dalawang kamay. Tungkol saan yan? Ikaw ba mismo kumulam yan o nagbayad ka? Ay, ikaw? O, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? O, sige, tanggalin mo na. Tanggal. O, banat, bira ka ng bira eh. Kulam ka ng kulam eh. Tapos iyakin ka naman pala. Malapit ka rito sa babaeng to? Ha? Kaibigan ka nito? Sagot! Kaibigan ka nito? Ha? Tanggalin mo na. Saan ka natuto mag magic magic? Ha? Saan ka natuto mag magic magic? Ha? Minana mo ba yan? Naral mo? Ay, ipitan kita ng rosary. Sige ka, pag ako nabwisit sa'yo, pasalamat ka, kinakamay lang kita. Ha? Pag ako nabwisit sa'yo, hindi na kita kakamayin, iipitan kita ng rosary. Sige ka. Gusto mo? Gusto mo subukan natin? Ha? Gusto mo subukan natin?
Subukan mo, tol. Subukan mo.
Ha? Kinakamay pa lang kita, umiiyak ka na. Ako ayoko na matigas ulo, ha? Ayoko matigas ang ulo, ha? Ha? Matigas ba ulo mo? Matigas ba ulo mo? Butasin ko ulo mo, gusto mo? Ha? Matigas ba yung ulo mo na yan? Ha? O, pakiramdaman mo. Ha? O, ayaw mo na. Ulit ka pa. O, tanggal. Kaibigan ka ba nito? Tungkol saan to? Pag-ibig? Tungkol saan to? Ha?
Galit ako sa kanya.
Galit ka. Titigilan mo na itong babaeng to, ha? Sagot! O, dalawang kamay. Ubusin mo lahat nilagay mo dyan. Tanggalin mo lahat. Pagalingin mo to.
Tapos, tapos, tapon.
Haplos ako tapon. Dalawang kamay. Bilis! Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Tanggalin mo.
Ay.
Kinakamay-kamay pa lang kita. Umiiyak ka na. Ipitan kita ng rosary ngayon eh. Ha? Tigas ulo mo eh. Kulam kasi kayo ng kulam. Bira kayo ng bira, ha? Titigilan mo na itong babaeng to, ha? Ha? Sa susunod, ay naku, tutuldukan kita. Gusto mo? Tigil-tigilan mo yan, ha? Sige. Tuldukan kita sa susunod pag ako nabwisit sa'yo. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na. Ilang taon ka na ba?
Mabait ngayon yan si Tol Arjuna.
Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Tinatanong kita na maayos. Ilang taon ka na?
27.
20?
Ah.
27 ka? 37?
27.
27.
27.
Oo, eh, hindi ka pa ganong ano eh. Marunong ka na magbabablack magic. Tanggalin mo na, huwag mo kwartehan. Tanggal, tanggal.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan.
Pagbibigyan kita ngayon ha. Pag ikaw hindi ka tumigil sa kalokohan mong yan, baka hindi na pumuti buhok mo ha. Okay, tanggal, tanggal, tanggalin mo. Bira ng bira, bira ng bira. Bilis-bilisan mo, bilis-bilisan mo. Bilisan mo. Huwag muna ho kayo tumawag. Naka-live po tayo mga kapanalig. Anak ng, anak ng, anak ng grasshopper, oh. Anak ng grasshopper. Huwag tatawag ha. Naka-live tayo mga kapanalig. O sige, sa shoutout ko kayo. Huwag lang kayong tumawag ha. Ayan, shoutout kay... Ay, bilis-bilisan mo pagtanggal dyan hanggang nagsa-shoutout ako ha.
Marites eh.
Ayan, huwag kang makinig sa akin. Gawin mo yung ginagagawa ko sa'yo. Tanggalin mo lahat, nilagay mong kulam dyan. Yan, kay, ano, kay Rosalia Villanueva, magandang hapon. Shoutout sa'yo, Marlito, kay Infante Alga. Kanino pa ba? Kay Sheila, kay Pads, kay Petumalad.
Bilisan mo, aba.
Simutin mo. Hindi ko sinabi magtira ka, simutin mo. May ritual ka ba ginawa dyan? Anong ginamit mo sa kanya? Picture, pangalan?
Sagot.
Kinakausap kita. Anong ginamit mo? Picture, pangalan?
Picture.
Gusto ko punitin mo yon ha. Pupunitin mo yung picture ha. Huwag matigas ulo mo, hindi na puputi buhok mo. Maniwala ka sa akin.
Punitin mo, punitin.
Ha? Pupunitin mo ha.
Oo.
Oh, sirain mo yung ritual. Kunin mo yung picture, punitin mo. Huwag kang magtigas ng ulo, sabi ko sa'yo. Maaga ihiwalay yung kaluluwa mo sa katawan mo. Sabi ko sa'yo.
Kuya, oh, si Mingay.
Dali.
Kunin mo yung picture, punitin.
Kuya, oh, kilig na kilig sa'yo. Oh. Wala na tong jowa.
Tigil-tigilan mo yan, tigil-tigilan mo yan. Sirain mo yung ritual.
Kuya, oh,
Ayan, shoutout sa'yo, Rodina, kay Mary Rendon,
Kilos, aba.
Mga senior po.
kay Winnie Labana, at saka kay Binos, ayan, kay Jerome Taboso.
Na.
Notify. Salamat sa pag-notify.
Muna ha.
Oh, dito yung mga kamag-anak mo, Sir Jerome, no?
Ay, matagal matapos
Oh, sige na, tanggalin mo na, bilisan mo.
Sino po sunod?
Bilis-bilisan mo. Gusto mo pa ba makatikim ng parusa? Ha?
12.
Gusto mo ba makatikim ng, ano, ng parusa ng langit, ha? Gusto mo pa?
Ayaw kumilos.
Ha?
12.
Lamay.
Ah!
Masakit?
11.
Masakit ba? Oh.
12, 11.
Magaling ka magmamamagic, iyakin ka pala. Ha?
Sino na po? Tayo na.
Titigilan mo yan, ha?
13.
Masama yung ginagawa mo. Ha? Titigilan mo yan, ha?
Ano na yan?
Ha?
13,
O, sirain yung ritual. Punitin yung picture na ginamit mo. Punitin. Kunin mo, abutin mo. Bilis.
Wala na.
Bilis, gigilitan. Gigilitan kita. Sige. Gusto mo?
Walang tatayo.
Bilis. Para mapalayas kita dyan. Tigil-tigilan mo yan.
Eh, kaya mo tumayo. Halika tayo. Halika dito. Kaya walang lalapit. Halika tayo.
Ubus na ba? Wala na ba?
Wala na.
Hingi ng tawad.
Galing na.
Taas dalawang kamay, humingi ng tawad.
Ay, hindi pa.
Ah, patawarin.
Umayos ka, yung sincere. Humingi ka tawad na maayos.
Yan.
Taas mo dalawang kamay mo.
Dito muna kay Minggay.
Hingi ng tawad.
Bawal ang binata dyan. Kasi matagal matapos.
Hingi ng tawad.
Sorry.
Ayusin mo paghingi ng tawad.
Tulungan mo ako.
Tawagin mo yung pangalan ng Panginoong Hesukristo. Humingi kang tawad.
Tulungan mo.
Oh, dahil dyan, bubuhayin kita. Huwag na uulit ha. 27 anyos ka pa lang eh. Puro kalokohan pinaggagawa mo. Ha? O, titigil ka na ha. Titigilan mo babae na to ha. Ha?
Sagot.
O, baba mo yung kamay mo.
Baba, baba.
Mingay.
Tigilan mo yan ha, tigilan mo. O, mayos, mayos. Wala na ba? Sira na ritual nito?
Hilahin mo.
Pinunit mo na ba yung picture?
Wala na.
Wala na, huwag nang uulit ha. Pagbibigyan kita ngayon ha.
Hilahin mo ka.
Ha? Pero pag ang babae na to bumalik dito ako hahawak, tatapusin kita ha. Ayoko na makulit ha. Alam ko makulit ka eh. Ha? Pag bumalik ang babae na to rito, pipersonalin kita. Sige ka. Ha? Titigilan mo na to ha.
Oo.
Ha? Titigilan na ha. Pag sinabi ko layas, lumayas ka sa katawan na yan ha. Ha? Narinig mo?
Sayang.
Labas. Balik. Dilat. Tingin pa muna, huwag ka nang pipikit ha. Nasa yung tubig nito. Relax.
Punasan mo na.
Nga malalim. Ano pangalan mo?
Miki po.
Mickey, punas. Punasan mo sa mukha. Pagod ka?
Opo.
O saan ka nagpunta?
Natulog ka na pagod ka?
Oh, inom, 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 inom.
Natulog.
Napagod ka?
Akalain mo yun, tol. Kausap mo kanina, linayasan ka na, tinulugan ka pa.
Pagod? Pagod, napagod. O, inom. Sige, mga tatlong lagok.
Nakakapagod pala matulog.
Nakakapagod matulog.
Napapagod pumikit. Pagod ka? Asan yung takip? Takpan natin. Ang gagawin mo, ganito ha. Maghanap ka ng 7 dahon ng atis ha. Lagyan ng isang kutsarang asin, pakuluan sa ano, sa takore. Tapos pag kumulo na yon, ihalo mo yung sa papaligo mo, pambanlaw ha.
Eh?
Lamin. Nga malalim. Nga malalim, oh, magaling ka na. Magdasal araw-araw, lagi ha. Araw-arawin pagdarasal, oh, pantay na oh.
Pantay na pantay na.
Oh, pantay na. Okay na. Pantay na. Okay na.
Saan ba yung ano mo ah?
Baklas na. Nga malalim. May natatandaan ka sa mga sinabi mo? May na.
Meron po, napapagod.
Pagod ka lang, ganun. Ba't sinisigaw-sigawan mo ako kanina? Sinigaw-sigawan mo ako eh. Alam mo yun, alam mo? Hindi naman.
Yan, gabi-gabi.
Oh. Gawin mo yung pinagagawa ko sa'yo, ha? Yung pagligo at pagdarasal. Promise, paggising mo ulit kinabukasan na. Pilako na ng manok. Maga na. Okay? Okay na, magaling ka na. Dasal na. O yan, kay Ate May, lapit na lang po kayo dyan. Ayun, mga kapanalig. Ang address po natin ay Phase 4, Yenko Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan. Taguig pa rin po yan. Kapag ka nahirapan kayo sa address, i-Google Map nyo na lang. Apo Istong Divine Healer, tuturo na po ni Google Map yan. Ang cellphone number po natin ay 0938-554-2807. Tawagan nyo po si Dave Flower, ano? Araw-araw naman ang gamutan, wala Lunes hanggang Linggo, alas 8 hanggang alas 5. Libre gamutan dito, kaya mag-ingat kayo sa scammer, ha. Tungo kayo rito, okay? Okay. Ay, Duri Orbita, Manang, naimas ti sida tayo sa Luyot.
Pa, inom ka pa rin.
Ayun, mga kapanalig, pakishare na lang po ang video, babush mga idol.
Tol, painuman mo pa ng ano.
Uy!